Isang malaking pagkakamali di umano ang naganap na pagkakaaresto sa aktor na si Ricardo Cepeda nitong nakaraan, ayon sa inilabas na salaysay ng kanyang stepson na si Joshua De Sequera. Kung bakit nadawit ang kanyang stepdad sa gulong ito, panoorin. Batay sa ulat, October eight, Sabado, bandang alas onse ng umaga, ay inaresto ng mga kapulisan ang aktor na si Ricardo Cepeda o si Richard Cesar Go sa tunay na buhay, fifty-eight years old, sa isang resto bar sa number one oh one A Mabini Street, Maypajo, Caloocan. Matapos makatanggap ng report ang otoridad na nandoroon ang aktor at may pinuntahang gig. Ayon sa source, na corner ng Quezon City Police District Operative si Ricardo sa Caloocan City sa bisa ng warrant of arrest na inisyu ng Sanchez Mira Cagayan Regional Trial Court Executive Judge na si Gemma Bucayo Madrid dahil sa kasong syndicated estafa. Bitbit ang warrant of arrest, nagtungo sa Caloocan ang mga tauhan ng Q C P D Warrant Section at anim pang mga pulis. Binasahan ng Miranda rights si Cepeda at saka dinakip. Hindi naman umano nanlaban ang aktor nang siya ay arestuhin at dalhin sa Q C P D headquarters sa Camp Karingal for proper documentation. Isang non-bailable offense ang syndicated estafa. Samantala, agad namang naglabas ng pahayag ang stepson ni Ricardo Cepeda at sinabing wrongfully accused ang kanyang stepdad. Si Joshua De Sequera na isang model at athlete ay anak ng aktres at dating model na si Marina Benipayo na siyang partner ni Ricardo ngayon. Sa Facebook, ipinaliwanag ni Joshua ang pagkakadawit ng kanyang stepdad sa kaso ng isang investment scheme na brand endorser lamang ang kanyang ama. Paliwanag ni Joshua, nag-aalok ang kumpanya ng isang investment scheme at binabayaran ang mga tao ng malaking porsyento na tubo buwan-buwan. Garantisado may mga advance payout sa monthly post-dated checks na ini-issue sa kanila. Hanggang sa nag-umpisang magtalbugan na ang mga tseke nito, kaya nagsampa na ng kasong estafa ang mga investors dito laban sa lahat na inaakala nilang bahagi ng kumpanya, kabilang ang kanyang stepfather na isang celebrity model lamang ng kumpanya. Mababasa sa Facebook post ni Joshua De Sequera, "Please spread the word. My father Richard Cepeda Go was wrongfully accused. He was simply the product endorser of a sales company. They used the title brand ambassador, which many companies also use. The company offered an investment scheme, which he had no knowledge nor participation of, which paid people a big percent profit monthly, guaranteed with advance payouts in monthly post-dated checks.
Eventually, the check started bouncing, so the investors filed estafa cases against everyone who they thought was part of the company, including Ricardo, who was just the celebrity model. His lawyer can easily prove his innocence by presenting a copy of D T I, showing the company is a sole proprietorship and his name is not there. Also, his name appears nowhere in any of the said investment M O As and post-dated checks. Request for bail, and if ever court date is his biggest hassle because it means he's stuck in detainment even though he's innocent. I have seen a lot of hateful comments about this. If you don't know what really happened, keep your comments to yourself. Sa ilalim ng P D one six eight nine, habang buhay na pagkakakulong ang ipinapataw sa syndicated estafa na binubuo ng lima o higit pang mga tao na may layuning isagawa ang labag sa batas o iligal na pagkilos, transaksyon, negosyo o pamamaraan at ang pandaraya na nagreresulta sa maling paggamit ng pera na iniambag ng mga stockholder o miyembro ng rural banks, cooperatives at kung ano-ano pa. Si Ricardo Cepeda ay dating Mister ni Snooky Serna at kasalukuyang partner ni Marina Benipayo.